Sa punto pong ito, silipin na natin ang pinakahuling sitwasyon sa loob ng Batasang Pambansa kung saan inaasahan ang pagbubukas ng panibagong sesyon ng Kamara bago ang ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior mamaya. Si Mela Lesmoras sa detalye live. Magandang umaga sa iyo, Mela.
Yes, Audrey, magandang umaga rin sa inyo dyan sa studio. Sa ngayon nga ay kasado na ang lahat dito sa Batasang Pambansa para sa pagbubukas ng sesyon ng Kongreso at gayon din sa SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Pagsapit ng alas diyes ng umaga, muling magtitipon-tipon ang mga kongresista sa plenary hall ng Batasang Pambansa para sa opisyal na pagbubukas ng ikatlo at huling regular session ng nineteenth Congress. Dito'y maghahatid ng talumpati si House Speaker Martin Romualdez para ilatag ang mga nagawa na ng Kamara sa ilalim ng kanyang liderato. Kasama sa kanyang speech ang magiging direksyon ng Kamara sa mga susunod pang linggo at buwan. Sa sesyon naman, nakatakda ring magpasa ng ilang resolusyon ang mga kongresista. Pagsapit naman ng alas kwatro ng hapon, idaraos sa Batasang Pambansa ang ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, magiging historical ang SONA twenty twenty-four. Inaasahang ito kasi ang may pinakamaraming bisita na aabot sa higit dalawang libong tao dahil na rin sa bilin ng presidente na tanggapin ang lahat ng gustong dumalo sa pagtitipon. Bago ang SONA, isinailalim sa renovation ang iba't ibang panig ng Batasan Complex at natapos ito noong nakaraang linggo. Sa ngayon, kasado na ang lahat para sa mga inaabangang aktibidad ngayong Lunes. Sabi ni House Speaker Martin Romualdez, nakaabang na sila sa magiging SONA ni Pangulong Marcos. Inaasahan niyang bibigyang diin ng presidente ang kahalagahan ng pagkakaisa sa bansa. Gayon din ang patuloy na paghatid ng maaasahang serbisyo ng kanyang administrasyon para sa mga Pilipino. Una na ring tiniyak ng House Leader na nakahanda na silang aksyonan ang ilalatag na legislative agenda ng presidente sa kanyang SONA. Kasama na ang mga polisiya para sa twenty twenty-five national budget. Una na ring naghayag ng buong suporta sa Administrasyong Marcos ang iba pang mambabatas. Audrey, sitwasyon naman tayo dito sa Batasan Complex. Narito tayo ngayon sa North Wing Lobby kung saan kahit maaga pa ay abala na ang mga kawani dito para nga sa pagbubukas ng sesyon at sa magiging SONA ni Pangulong Marcos mamaya. Dito, Audrey, sa aking gilid, no, makikita nyo yung uh, mga kawani ng media. Naku, kagabi pa, mga nakaset up na dahil nga yan ay bahagi ng uh, security uh, measures dito sa Batasang Pambansa. Hindi pwede yung uh, talaga ngayon pa lang mag-aayos. So ngayon, na-inspect na yung mga yan.
Pumasa na sa mga security check, kaya ngayon ay nakalatag na yung uh, mga iba't ibang kagamitan ng mga kawani ng media, gayon din yung uh, mga kagamitan ng uh, Kongreso para nga dito sa mga magko-cover sa napakahalagang events ngayong araw. At Audrey, dito naman sa aking kabilang gilid, makikita nyo naman yung uh, red carpet. Nako, ito yung uh, lalakaran mamaya ng mga magdaratingan dito mga opisyal. At Audrey, dito nga sa ating uh, bago sa red carpet, nako, dadaan muna sa mahigpit na security check sa gate pa lang hanggang sa bago pumasok dito nga sa Batasan Complex ay uh, talagang uh, maraming uh, security measures na nakahanda dito para nga hindi na worry-free yung ating mga delegado at yung mga dala, dadalo dahil nga uh, talagang uh, mahigpit ang seguridad na nakaantabay talaga dito, Audrey, no? At mamaya nga, Audrey, inaabangan natin yung uh, unti-unting pagdating ng mga kongresista kasi, Audrey, alas diyes nga ng umaga ay uh, bu- opisyal na bubuksan at magbabalik sesyon ng Kongreso para sa third and final regular session ng nineteenth Congress. Audrey?
Maraming salamat, Mela Lesmoras.